Nagawa na nga namin yung ilalim na itong kubo na to. Nagsimula muna kami sa pagpantay ng mga pagpapakuan nito.
Pre, okay na lahat yung mga ganito.
Kailangan kasi matapos na to para mamaya tuloy-tuloy na.
Okay.
Bale, eto pre yung pinakamagpapatibay sa sahig natin. Bale, kailangan natin maglagay ng mga 10 piraso ng ganito. Tapos kailangan nakalebel lahat. Bale, isang eskwala yung bawat agwat nito. Kailangan daw kasi pre malimit yung mga kahoy dahil nga napakadami namin. Bale, etong diskarte na to, nakuha lang namin to pre sa comment section. Kaya talaga nagpapasalamat kami sa lahat na nagko-comment at sa lahat ng gumagabay sa amin sa paggawa nito. Kasi kundi dahil sa inyo pre, malamang sa malamang haligi pa din to. Kaya bilang pambawi sa inyo pre, lahat na mag-register sa link na nasa comment section, sagot ko na po yung pan-deposit nyo. Basta pagkatapos nyo po mag-register, mag-PM lang kayo sa akin kasama yung GCash number nyo, okay? Medyo minalas nga kaagad kami kasi kung makikita nyo pre, tagilid talaga yung pagkakalagay namin nitong kahoy na to. Binago lang namin yan sandali pagkatapos nagsimula na kagad kami sa pagpatong netong panibagong kahoy. Talagang pag minamalas ka nga lang talaga dahil bigla kaming inabot netong ulan. Pero di na bago to pre, kumbaga kasama na talaga sa buhay namin yung kamalasan na to.
Pre, umulan! Pre, tara silong dito, dito sa kabila.
Pagkatila nga ng ulan, diniretso na kagad namin yung paggawa nito. Wala kasi tayong ibang no choice pre kundi tapusin to. Kasi nga pre, malapit na daw dumating yung malakas na bagyo. At sigurado, bakbakan na naman to.
Hanggang dikit na
Bale, nagmadali na kami sa paggawa nito. Kasi nga pre, pagkatapos nito, magsusukat pa kami sa itaas. Kailangan kasi matapos na yung taas at baba, tapos bukas panibago naman. Pero kung matapos man to ngayon, bonus na lang yun. Kasi kung makikita nyo pre, unti-unti na nakakangiti itong kasama natin. May mga dumadaan nga din sa atin pre at pinapanood tong ginagawa natin. Bale, apat na kahoy na nga lang pre yung papakuan natin. Pagkatapos, all goods na to.
Pre, okay na lahat yung sahig.
Kung makikita nyo pre, nagmukhang bahay ng gagamba itong sahig natin.
Parang ano, pitak ng gagamba.
Bale, kulang na nga lang dito pre yung mga pako sa gilid. Pero siguro bukas na yon kasi nga pre, wala tayong pako na 1.30.
Papatibayin naman namin to pre, mga ganito. Dito, palagyan namin pako dito.
Pinakuan lang namin yung kabilang gilid dito pagkatapos dumating na yung porma namin.
Tingnan mo, pinsan, kung ano masasabi mo.
Ay, mabisa nga ya, pero dapat hindi dinubling gayan.
Sablay pala yung gawa namin pre, dapat pala isa lang yung nasa ilalim.
Dapat hindi na ito, nasa ilalim. Ito, hindi na ito.
Pero okay na din naman daw to, ang mahalaga, napakatibay daw nito. Nga itong haligi namin pre, nagkakadahon na.
Ang dami ng tubo.
Talagang tama nga yung mga tao sa comment section na tumutubo daw etong haligi na to. Kasi kung makikita nyo pre, napakadami ng dahon netong haligi na to. Tapos etong isa, nagkakasanga na. Maya-maya lang nagsimula na kami sa paggawa nitong itaas. Bale, kailangan mapantay namin lahat etong mga kahoy sa taas. Eto kasi pre, yung pinakamahirap gawin. Kailangan pa kasi natin tong hulugan para pumantay dun sa ibaba.
Pre, goods na lahat. Maghuhulog naman kami.
Bale, eto na pre, yung pinakamagpapantay sa pagpapakuan sa panggilid. Kailangan bawat kanto mahulugan natin para sigurado na walang mintis. Medyo tagilid kasi etong mga haligi natin kasi kung makikita nyo pre, letter S talaga etong haligi sa unahan.
Yung kulang lang dito sa baba, pre, yung mga pako dito. Sa ganito.
Bale, konting pako lang yung kailangan dito para mas lalong tumibay to.
Kailangan to lahat, may mga pako na to. Tapos didikit na to eh. Kailangan ito nakadikit dito para mas matibay. So pre, okay na lahat tong kubo na to. Ngayon naman, bigyan natin to ng kaprasong montage.
Bale, eto na pre yung pinaka-final sa lahat. Medyo madilim lang pero sa palagay ko naman mukhang bahay na talaga ng gagamba tong kubo na to. Sigurado, konting pitak na lang, okay na to.